Naman ang pagmamahalan na yan from Kamisawa.
Bala, anting-anting.
Ang cute talaga ng aso namin.
Ang tinatawag na anting-anting.
Busy siya ngangat-ngat ah.
Hmm?
Busy siya sa pagngatngat. Ginupit ko yung ano dito, yung mga bilog-bilog eh.
Dito yung galing oh, sa kulay red. Tapos tinanggal ko. Mahal pa to. Dalawang libo tong bili ko. Pero ito lang palang laman niyan.
Basta pa lang. Ako na magpapaligo, ma.
Anong oras na ba?
Wala.
Hala, anong kinain niya?
Yung pula.
Ayan oh.
Ayun o. Ngat-ngat.
Tuwa katakawan talagang pinagagawa mo.
Ang cute talaga niya.
Ito ang tinatawag na anting-anting, guys. Tinanggal ko siya kasi
Ano ba? Ang gulo mo. <laughs>
hugas ka pagkatapos. Kanina nagalit niya siya kay Bliss eh.
Bakit na naman? Naaway niyo kasi.
Kinagat kasi ni Bliss ang itlog niya.
Ha?
Yung itlog niya kinagat ni Bliss. Itlog niya.
Gago.
Tuwa, ano naman pinagagawa mo?
Kinain niya nga yung pula eh.
May lasa yata yan.
Eh, may...
Hanapan mo ko doon pulate.
Hindi ko na. Hapon ko ng biyahe. Laban-laban kami sa series.
Oh.
Kaya ang ginawa ko, sumakay ako sa may City Mall. Diba, sa City Mall, doon, doon ako sumakay sa series.
Kumain kayo? May... Ah. Oh.
Kasi ang daming tao, inunahan ko na.
Kaya nga. Uh, saan kayo nagkita si Timol?
Hindi, pumunta ako sa bahay ni M M.
Ne?
M M.
Ah, si ano yan? Si Chi...
Si Cristel, doon sa City Mall.
Cristel. Sa City Mall?
Tapos kumain ako doon.
Anong kinain niya?
Jollibee.
May pera ka?
Oo.
Si Cristel.
Hindi ako lang kumain ng Jollibee.
Kumain ka, ikaw lang isa.
Oo. Nilibre ko yung sarili ko.
Si M M?
Nilibre ko sarili ko.
Ah. <laughs>
Binigyan ko na nga sila pasalubong.
Si M M ang lilibre?
Bilan ko pa sila Jollibee nila. Ang swerte naman nila sa akin.
Tsaka si M M ang lilibre sa kanya?
Ano ba naman yan? Saan nila nakukuha yung impormasyon na yan? Di ba, hinatid ko yung ano nila, yung binigay ko sila pagkain. Tapos, katapos nun pumunta ako sa City Mall, kumain ako. Tapos naglagaw-lagaw ako sa Cadiz. Tapos pagdating sa, pagdating ako sa series, ang daming tao, sobrang dami, puno-puno ng tao yung series.
Ah, naglagaw-lagaw ka gali.
Kaya ang ginawa ko, pumunta ako sa City Mall ulit. Doon ako nag-abang ng series. Eh, wala namang nag-aabang doon. Eh, doon ako. Doon lahat sila sa terminal eh.
Sa ulit kasi Shin, pag nagplansya ka, baliktarin mo muna. Tapos kailangan di mainit.
Design niya, no? Dapat dikit yan sa
O, lagyan mo design yan.
Ayoko sa ito. Dapat dito yun.
Dapat ano, ako gawa ng design para malaman yan.
Di ba dito?
O, dyan. Lagyan mo din.
Tapos dito din.
Oo.
Ano nangyari?
Plansya.
Design nga.
Antayin ako.
Uy!
Hindi, teka lang. Ah, hindi ko yan shirt.
Akin to!
Hindi, may black pa ako na ginagamit ko na hindi mo alam na akin yun. Pero sige, sa'yo na lang.
Sa akin to!
Hindi, may ginagamit ka na pants na akin pero hindi mo alam. So, sa'yo na lang. Gets mo ba?
Alam ko yun, na sa'yo yun. Kinuha ko nga yun eh.
Kaya nga, sa'yo na nga lang.
O, tapos ka na mangatngat, di mo man lang tinapon sa basura yung nginatngat mo, ginawang bubble gum.
Akala niya bubble gang. Yung pala anting-anting. Anting-anting yan siya.
Ano ba? Lasang nanay ba?
Anting-anting, guys. Tinanggal ko na. How many years din siya sa tiyan ko?
And then, ang dami kong inventory.
How many years din siya dito sa akin?
Second day niya pa lang, ang dami ng ginagawa.
Um, Ilalagay ko lahat yan sa ano.
Bukas, bukas pupunta ko sa Cebuana.
Cebuana, Lumiere.
Hindi. Titignan ko kung anong gagawin.
Grade, ano, grade ano nito? Nagpalagay ako nito. Grade two si Bliss Ann. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Doon pa yun sa, ano, di ba, sa may, mala, sa may, ano, lagpas basurahan.
Ano gani tawag doon sa may taas?
Di ba sa, sa taas?
Ene?
Oo. Sa may lagpas basurahan.
Sa ano to? Sa pulang lupa.
Kaila malapit kila Makmak.
Oo.
Pulang lupa. Akala ko yun eh, kasi doon ko naamoy yung, may naamoy ako doon na amoy na, kasi amoy.
Grade three si Bliss ano? Grade four, grade five, grade six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Parang siyang ito, pero iba yung amoy ni, hindi,
Oo, pang mahirap na.
Grade three, grade four, grade five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
hindi parang amoy matanda. Hindi ko, hindi ko na mahanap-hanap yung amoy na yun.
Punta ka sa mahirap.
Ay, twelve years na siya sa akin. Grabe.
Tapos na amoy ko.